Nabuhayan nga ba ng pag-asa ang KathNiel fans dahil sa napabalitang pagkikita raw uli nina Daniel Padilla at Kathryn Bernardo sa backstage ng Araneta Coliseum noong ginawa nila ang Christmas special ng ABS-CBN? Ayon sa chika ni Ogie Diaz, nagbigay raw ng flower si Daniel kay Kathryn, pero wala pang nagkumpirma mula sa dalawa o kahit sa kampo nila. Kaya yung mga naiiwan pa ring KathNiel fans ay nabuhayan ng loob at umaasa pa ring magkakaroon sila ng project na pagsasamahan muli. Ang bongga siguro noon kung matuloy, lalo na't kung may connect sa totoong kwento nila ang tatalakayin ng film project. Pero halos magkasunod ang mga pangyayari ng magpa-Thanksgiving party naman ang Hello, Love, Again. Doon na rin nila inanunsyo na signing off na sina Joy at Ethan ng Hello, Love, Goodbye at ang Hello, Love, Again. Ibig sabihin ba nito ay wala ng Part 3 nanogram sikat at box office hit na pelikulang ito nina Kathryn at Alden Richards? Ang isa pa kasing naririnig namin ay ang pag-uusap ng ABS-CBN at GMA 7 na isang drama series na posibleng pagsasamahan ng dalawa. Dagdag pang chika, hinihintay raw ng GMA 7 na ibenta na ang rights ng sikat na K-drama na Queen of Tears. Kung matutuloy ito, magandang material ito at bagay sa KathDen. Pero wala pang katiyakan yan, at wala pang nagkumpirma mula sa ilang napagtanungan namin sa GMA 7. Pero kung signing off na nga sina Joy at Ethan ng KathDen, bakit hindi pabalikan sina Kathryn at Daniel? Sabi nga ng Kapep Troika kung si Jerry Olea, pwede rin daw ang KathNiel na ang gumawa ng Hello, Love, Forever na ang magiging title nila. Naalala namin ang kwento ng interview noon ni Jessica Soho ng KMJS kay Kathryn kabilin-bilinan daw na no questions about Daniel. Pero humirit pa rin daw ng tanong si Ms. Jessica kay Kathryn. Sinagot naman daw ng kapamilya actress, pero pagkatapos daw noon ay sobrang nag-react daw si Kathryn nang napag-usapan si Daniel. Hindi lang sure yung source namin kung nag-iiyak si Kathryn, pero ipinakiusap na lang daw ni Alden sa KMJS na huwag nang ilabas ang bahaging yun, at sinunod naman daw ang pakiusap. Yun na.